Ay! Tatay! Kumusta? Nagbaba na kami doon ng kahoy.
Oo.
Ando sa may gitna ng palayan.
Oo.
Pero may di-deliver pa.
Oy!
Ay, sino hakot nun?
Halika, oy! Nagbaba na daw sila ng kahoy.
May kahoy na doon. Ngayon ibababa rin doon yung materialis na yung mga yero.
Nandun ha?
Nandun na yung iba may nasa gitna ng palayan.
Sa gitna ng palayan.
Hinakot namin doon. Lusot ang tricycle doon sa gitna.
Ah.
Doon nasa gitna ng palayan. Pero may parating pang kahoy pa. Yung unang dala namin, may parating pa. Tsaka yung yero. Tsaka yung iba, doon ibababa sa tabing karsada yon yung mga yero. Hindi naman kaya ng truck ipasok doon sa palayan, eh kahoy lang ang kaya. Ay, sino hahakot nun?
Kami na.
Kami na lang.
Hindi nyo kakayanin yon. Kuha kayo makakatulong.
Oo.
Mukha kami katulong dyan.
Kaso wala <laughs> namang pang ano, pangbigay na.
Ha?
Mukha kami katulong dyan. Ako.
Pahakot natin. Mamaya.
Patawag muna ako, ano muna ako para makausap nila.
Sino?
Diyan.
Sinong walang ginagawa? Sino kang gagawa ng bahay nyo dyan?
Kami na lang.
Kaya naman namin.
Ha?
Kaya namin. Ito nga ang bahay na to, ito lang ang gawa eh.
Kami na lang ang kuhain.
Len.
Doon.
Hindi nyo kayang gawin tayo yun.
Kaya.
Hindi nyo kaya yun.
Ay mo ko ang katulong dyan.
Mga pamangkin.
Kaya nga yung mga pamangkin nyo.
Mm.
Sasabihin nyo kayo lang, hindi nyo kaya yun tay.
Ay, oh.
May edad na kayo tay eh.
Hindi, may anak na binata, may anak na may asawa to.
Karpintero ba ang anak niyan? Dapat yung marunong sa karpintero.
Ako, marunong.
Yung nagawa dito.
Ay hindi, oh, kaya di. Pang sinabi eh.
Siya lang ang nagawa nito.
Bahay-bahay na lang itong
Hindi, yung nagawa nung ano, yung dito sa kabila.
Ah?
ayaw doon.
Yung doon, yung sabi niyang si Marunong. Yung sabi niya, dalawang araw lang niya ginawa yung bahay niya.
Ah.
Ay, kamag-anak niyo, pamangkin niyo ata yun ah.
Tugo, daga dyan sa pa. Antonio.
Ang Antonio yun.
Nandiyan na kasi yung ano, yung materyales. Eh, paano yun? Pag binagsak doon, paano, babantayan nyo?
Ah, kutin na lang namin.
Ah, mawala yun daw. Layo pala nyo.
Ano, papapuntahin ko, paano ko dito sila.
Ano, kuhan mo kay Romnick?
Si Romnick!
Oo.
Kumuha kayo ng dalawang taong pwedeng maghakot.
Ah.
At sabihin niyo yung upahan ko.
Ah.
Kung gusto kong makausap.
Ah.
Saglit lang naman yon. Kahoy at saka ilang yero lang naman eh.
Ito po yung bahay nila. Ano? Oh, yung may gapang na patula.
Pagkagawa na, hindi pakabagan yung patulay. Ano? Hindi maganda pakabagan na.
Nasa palayan na tayo, na may dala na kami doon yung 6 na haligi at saka ilang 2x4. Yung dala namin. Malaki-laking bahay nyo yon. Kasi ang yero, 6 na G's, 6 na 12, tuangan. Ang kabahayan nyo, 8.
Oo.
6 ang haligi noon. 6 ang haligi. Patong nyo lang, gawa lang ng poste. Ng sinamento kasi may binili akong buhangin at saka semento. Papatungan ng haligi. May binili akong bakal. Pag makakahingi ako, saan kayo may alam na mahingi ang balde? Balde ng tinapay.
Yan, marunong din mag... Ano, kasama niyo?
Hindi. Ayun pala. Ah, ito yun. Dito tayo, ito yung paggagawa natin. Toy, magkakabahay ka na. No? Kakabahay ka na. Ba't maamos ka? Ha? Bakit maamos? Bakit ito maamos? No, dumi. <laughs> Kailan nyo umpisahan yung tay? Di-deliver ngayon yung lahat ng materyales.
Minsan pwede din bukas, ha?
Hindi, kayo nga ang tinatanong ko.
Kaya nga.
Oh, bahala kayo kung kailan nyo umpisa. Basta di-deliver ngayong araw na ito, lahat ng materyales di-deliver.
Oo.
Ay, di-deliver na po ngayon.
Nandiyan nga yung kahoy. Sabi ko nga kay tatay, tulungan nyo lang si tatay kung kayo walang ginagawa.
Ay, marami po kaming gawa eh. Pagka may, ano, kumuha ka na lang ng magagawa.
Kasi ang binigay lang kasi sa akin ay pang materyales eh.
Bahay lang ho, ano.
Kasi sabi nga ng tatay, mayroon baka raw may gagawa.
Walang iuupa. Walang uupa sa magagawa.
Kasi sa totoo lang, tatapatin ko kayo, ang pera pinadala sa akin 30 mil.
Oo.
Kaso ang materyales ay nasa abutin na ng baka 27 na.
Kaya mahal, mahal ho talaga materyales.
Eh sabi ko nga, si nanay, humanap ngayon si nanay ng para mahakot.
Sa ngayon. Plywood na lang. Plywood na lang at saka itong
Yung mahakot. Pero yung maghahakot ngayon, babayaran lang. Kasi may pera pa naman pang ano.
plywood at saka ho yero, coco lumber ay pangmamahal ho.
Kukulam. Yung kukulamber natin, mahigit na 11,000 bili ko.
Oh, ay ang isa hong coco lumber is parang 80 na yata, 70.
Betching ko ng perfect eh.
Oh, 2x2 pa yon.
Yan, tulong daw si
2x2 by 3.
Ayan.
Uwel. Kapatid ko itong bunso.
Saan ba hakutin?
Ah, kapatid niya.
Nasa yung hakutin?
Oo.
Nandun sa gitna ng palaya, may nahakot na kami daw, pero iniintay pa yung kasamahan. Kasi, doon sa gitna.
Nandiyan doon sa may malapit sa pilapil. Gitna.
Ah, kapatid niya rin, si kuya.
Oo. Bunsong kapatid namin yan.
Ayan. Ayun, baka makakatulong yung pagtayo ng bahay.
Ay paalis din po ito. Pupunta kang Maynila, ayan ah. Papalaspas po. Kaya nga walang makakatulong.
Titinda ng palaspas yan.
Kami naman ho'y nag-harvester. Hindi rin naman ho aring tumigil sa trabaho.
Anong tricycle?
Iupa na lang po natin ang paghakot ng materyales.
Anong tricycle? Kaso wala magagamit. Punta sana sa Ruby.